Oh! Tara!
Wala ko sa mo dai.
Ha?
Wa ko sa.
Wa!
Pasok ka?
Oh. Biyahe na siya ka na to. Tano na ka na to? Oh. <laughs> Kondisyon lawas. Motor ko ron. Oh. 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 Natanim na si Kanato mga kaswelo. Ah. Ayan na. Nakapagpitas na tayo mga kaswelo sa ating tanim. Uh, pinitas ko yung mga nauna niyang bunga. Baka gugulang lang. So ayan mga kaswelo, ngayong umaga ay meron meron kaming paparating na bisita dito. Uh, mamasyal daw sila dito. Uh, isang uh, solid subscribers din natin na uh, from Australia. Yun no. Nagbakasyon siya dito. Uh, papasyal siya yata. Hindi ko alam kung matuloy kasi may ambon-ambon. So tama-tama yung ating pinitas dito. Maipadala natin sa kanila kasi mahilig din yun sa gulay. Ito yung ating napitas, padala natin sa kanya para may ano siya ba. So konti man pero salamat pa rin kasi meron akong napitas sa aking tinanim. So ito yung paunang bunga, konti lang to. Yan, yan yung mga naunang bunga mga kaswelo. Pero nag, marami pang bunga ng ka, ano, may kasunod pa. So yan lang ang ano, una niyang bunga. Kinuha na natin. Ayos, thank you Lord sa blessings na yan. Yan.
So ngayon, ngayong umaga rin ang pagtanim nila namin sa ating munting palayan, laging natutuyuan. <laughs> So, ayun, nandun na si Kanato. So, nano ko na yung mga kalabaw dito, yung dalawa. Yung isa nandun sa ano, malapit sa palayan kasi tinrabaho natin yung kahapon. Tingnan natin ito dito. Kung matuloy yun si Kuya from Australia, padala natin ito sa kanya. Mahilig sa gulay yun eh. Ayan.
Hindi ko na mo kay. Ah, Kusilo, tatlo lang ang trabaho dito.
Ha, ha?
Ah, tatlo lang kami dito hanggang tanghali.
Tatlo lang. Hanggang langali, tatlo lang.
Hanggang tanghali ang Kusilo, tatlo lang ito.
Sa sugbasog, uh, ihaw o tuwa, tinula, kinilaw.
Oh, tinu tinula, kinilaw yung ulam namin, Kusilo, tinula.
Ah. May request sa nipig, tini, tinula daw tsaka kinilaw.
Di na mukhaan doktor, di mukhaan doktor.
Sige, bili tayong ulam.
Di mukhaan doktor ba sa kinilaw? Kanina sana ito natapos kung mas aga kung
Ah.
Matay lang birthday juga gini mo.
sayo pa ni usa.
<laughs>
Birthday juga gini mo. Ano man? Labo belum belum tano.
Tagal si doktor dumating yung Kusilo, tagal.
Ang tagal.
Na, tagal. Sinato, alas kwatro ba, dito na.
<laughs>
Itong buwan.
Maya, ah.
Ini Ramon pa. Nang kamot ito ko nga. Nanti ko buhi. Tungkol doon ako eh. Ako na kuno niyo. Wa man itong trabaho ko. Mo na masagana, apasagad.
Ayan. Tungo muna ako mga kaswelo sa bayan para bumili ng ulam. Libre natin sila. Eh. Ay, tatlo lang sila ni doktor. Tsaka ano, pinag-ano ko na rin sila doon. Pinaglaplap ba? Pinag uh, ano ko ng binhi. Oo, tuwad na lang sila noon. Tanim na, tanim na lang ba? Tignan natin kung darating yung ating bisita. May paparating tayong bisita. Taga galing pa Australia ba? Mamaya.
Yun oh. Ah. Yan, balik bukid ako mga kaswelo. So, may nadaanan akong damo na napakaganda. Ah, kinuha ko na para ibigay ko doon sa ating mga kambing. Si Missus nandun na sa Kilay Roger, nag ano na, asikaso na. Tara. Ihatid ko muna ito sa kambingan natin. Tapos yung mga kalabaw natin, inano ko na rin. Pinag-swimming ko na rin. Okay. Yun oh. Napuno yung ating lagayan ng pagkain mga kaswelo. Ano? Sige. Kain na kain. Okay. Sige. Yan lang muna ha. Mamaya na kayo lalabas. Ang dami naman yan na aking binigay mga kaswelo. Dami nito oh. Oh. Maramais. Okay. Tara. Punta natin yung mga nagtanim. Kaya po mga kaswelo, puntahan ko muna sa bahay dahil nandun daw yung ating bisita. Si Kuya Bart po. Yung galing sa Australia, taga Barangay Plaridel. So yun, ang, yun yun, nagbigay sa atin ng uh, kambing. So si Plaridel. So bisita siya. Puntahan muna natin sa bahay. Ayan, shout out kay Kuya Bart. Ayan, papunta na po ako. <laughs> Nandun daw naghihintay si Kuya Bart sa bahay.
Yun oh, nakasasakyan. Si Kuya Bart, oh. <laughs> Sas, papasyal daw siya sa ating area din eh. Naka-Ford siya, naka-Ford. Sana all, naka-Ford. <laughs> Bibigay natin sa kanya yung ano, yung pinitas natin kanina umaga.
Ay, ikaw na lahat yung ano mo, vlog mo.
Si Kuya Bart, oh, galing pa tong ano, Australia.
Hello. Me, nandito na ako.
Andito si Kuya Bart, ate. Buti, hindi kayo sumama po. <laughs>
Inggit ka, no?
Babalik yata si Kuya Bart bukas. Gawa ng hindi kami gaano makapagbanting-banting ngayon.
Oh, may busy, busy si Bay.
Uh, nakapag, nag, ano tayo, nagpatanim. So babalik na siya bukas.
Pero magtanim ako ngayon.
<laughs>
Subukan ko pa.
Ayan yung mga garden natin, no.
Yan ang okra mo. Lalaki na.
Oo.
Buti hindi nyo nadadjakatan dito yung ano, cobra.
Wala, na, wala naman po.
Ay, wala ang cobra dito.
Dito naman po ako nakapag, nakaengkwentro ng ahas.
Ay, delikado yung may cobra. Ma, nandito na ako sa kubo. Oh.
<laughs> Wala pa. Hindi pa tapos. Ito ang atin.
Yung kubo mong isa, nandun.
Ha?
Yung kubo mong isa.
Ano na yon? Pasira na.
Ah,
Papalitan na yon. Ilipat ko. Si Kuya Bart, oh.
ayos.
Papasyal siya doon sa palayan.
Ha! Uy, eto. Namimiss ko na.
Ang
Bay, bay, babayaran tayong ano. Ah, bibili, bibili oh.
buko? Hindi! Walang bili yan. Kuha tayo mamaya. Kuha tayong buko. Ang dami buko.
Wala kasi buko dun eh.
Oo. Meron tayong sabaw ng buko ngayon. Tapos bigyan natin kay Kuya Bart yung ano, okra.
Dito na oh. Papanood lang.
Oh? <laughs> Yeah.
All the way from Australia.
Yon.
Bisita siya, bay. Oh, please subscribe mga bay.
<laughs> Subscribe na bay, mga bay.
Tulungan natin siya, bay.
Amin.
Sarap nga dito.
Wala pa yan. Kuha tayo buko, ma, mga tuba. Ay, ma, may tuba dyan, oh.
Ay.
<laughs>
Si ano, tsuhin mo, gano'n dyan. Si, ay, yung pinsan mo.
Wala, iniwan na ni pinsan ko to. Iba na ng ano nito.
Ay.
Yung pamangkin ni Kanato. Nagsanggot. Meron tayo pong bisita ngayon. Mga from Australia pa ito. Si Kuya Bart. Meron dito YouTube channel si ano, si Sakano Variety Vlog.
Say, hindi, hindi na ako nag-ano.
Ah, hindi na ba?
Hindi ko na tinuloy.
Hindi, nanonood pa ako nung bago mong upload. Yung
Eh, ay, yung bago, ano lang, yung trip-trip na lang.
ah, ano na lang, parang kung sa Bisaya, kalingawan na lang ba?
<laughs> Oo, kasi na, nahirapan ako. Trabaho.
Maghapon sa trabaho. Pag uwi, pagod na. Ah, wala na.
Oo nga. Ayun natin isang yung baka natin. Momo!
Hello! Ano ba pangalan nun? No?
Si Momo, malaki na siya oh.
Momo. Laki na nga.
Yung kaibigan ni C J. <laughs>
Laki na oh.
Ano pa lang yan, two months pa yan, magti three months pa.
Oh, na ano ko nung nanganak yan eh.
Oo nga, nanganak nga yan na wala ako. Kuha ko lang ng buko si Kuya Bart para makainom siya ng fresh buko juice. Diba, wala daw buko dun sa kanila. Matagal na daw siya hindi naka-inom ng sabaw ng buko. Pag-akyat natin. Ando si Kuya Bart, nagpagkwentuhan nila yung Roger tsaka ni Missus habang nagluluto si Missus Kuha tayo, tara. Tapos uh, dalawang pitak na rin pala ang uh, matamnan nila. Ayun, tapos na yung pinakamalaking pitak. Tapos uh, may dalawa pa. Konti na lang pala.
Ayun, doktor. Sangutan.
Eh, okay lang.
Tas, magulang yan, boss.
Ano lang, sabaw.
Hindi mo. Sabaw lang makain mo yan.
Yeah, okay na yan.
Maganda yung ano, malauhog kung sa ano pa, malauhog.
Oh, pitsil.
Mia, sa yung pitchil nyo?
Mi, oh.
Ko, kunin eh.
Black. Mi, inggit ka, no?
<laughs> Di ka sumama, Ate Ami. Shout out sa'yo.
Sabi ko, sabi ko sa kanya, sigurado mainggit ka.
Oh, umiinom na ng buko si Kuya Bart.
Kasunod nito, tuba.
Oh, tuba na. <laughs> Di mo na umiinom si Kuya Bart ng tuba. Ang ginom kang tuba ya?
Beer pwede.
Beer.
May beer ba dito?
Ah. Pasaan pa?
Ay, hindi naman sila hilig.
Hindi, bibili lang tayo doon, tapos dalhin dito.
Hmm.
Hindi naman hilig kayo, boss, ng tuba, ano.
Beer?
Sa tuba ba, sa, sa Ilocano, wala sa Ilocano, no?
Miyog.
Gin. Bilog.
Di ng ano doon, taka, yung ano, yung,
Ah, lambanog.
Ay, lambano.
wala.
Ah, lambanog.
Yo, yung sa to, tubo.
Alam,
Sa tubo.
Ito sa
Ay, tubo.
Nipa.
Nipa.
Nipa. Ay, yung ano ba, yung sugar cane.
Tuba sa Nipa.
Oh, sa tubo lang eh.
Lambanog yun.
Lambanog.
Yun ang iniinom nila ni Tatay Max doon eh.
Daghan sa Bicol. Hilig lang sa ah, lambanog.
Atras abante.
Diyos.
Atras abante rin tama niyan.
Pero nainom ko yun ng beer.
Ay na, inom yan si doktor eh.
inom, inom yan si Doktor.
Yan ang doktor eh.
Pa.
Ah?
Timan-timan, ha?
Doktor kasi yan, hindi mo kasi umiinom ng
Doktor.
Ay, tama na.
Ha?
tuba.
Ang dami na yun.
Tubig.
Ito sa pitsil.
Sayang yung tubig.
Saya.
Jay, ano yung may pitchil, Jay, Kati Mia?
Ne! Yung pitchel kunin mo.
Yung pitchel na puti.
Pitchel.
Hmm.
Ilagay sa pitchel, Jay.
Me, oh. Dami.
<laughs> Daming buko, Ate Ami, oh.
Yeah.
Sariwang buko.
Salamat sa...
Nora! Di mo na mo! Ay, ato duka na ron eh.
Yan, timplahan ko muna itong uh, merienda nila ng nagtanim sa atin mga kaswelo. Uh, kinilaw yung kanilang merienda at saka kanin.
Yung iba, magtanim, ang layo na. Yung isa, mabilis lang.
Oh, lagi ang agwat.
Pero dito, <laughs> talagang pantay-pantay.
Oo. May sukat.
Hiningal daw si kuya eh. Napalaban si kuya sa lakaran.
Oh, wala na ma.
<laughs> Hiningal na.
Hindi na ako pwede. <laughs> Sa hanginan. Kulang na ng hangin.
Uh, tingnan daw niya, pasyalan niya yung kambing, mga kambing. Hindi pa naka, ano. Hello. Ito nun kuya. Yung luto, yung, yung luto nyo ba?
Kaldereta siguro.
Lutong Ilocano.
Hindi, kahit anong luto niya para matikman ko yung luto niya.
Yun, kaldereta no.
Oo. Kahit ano.
Yan, magka papaitan daw sabi ni C J.
Mapaitan, no? <laughs> Nagregas si C J.
Paborito ni C J talaga, papaitan. So, babalik daw si kuya dito bukas.
Tayo mas lalo kami.
Ah, doon natin kakatayin yung kambing. Katay tayo para matikman ni Kuya Bart yung putahe natin.
Dali ma! Ah, me!
<laughs>
Sunod ka dito. <laughs> Mahinggit yun.
Hindi muna ngayon kasi ano pa, bukas na lang. Pasyal-pasyal si
Busy. Busy sabay. Mag-tanim ng palay.
tanim ng palay.
Hello mga kaswelo.
<laughs> Nakapasyal si Kuya Bart din sa area natin mga kaswelo.
Pasyal.
Isipin mo galing pa to sa ano, Australia. Dito lang, nagbilad-bilad lang sa araw nito.
Relax ka mo. Mag-relax.
<laughs> Yung mga baka oh.
Eh. Nagsilong na siya.
Hmm.
Nainita. Sisilong pa yan. Maya, kita-kita tayo.
Oh, punta si <laughs> nadala ni Kuya yung gulay.
Ah, bye. Ayan o, salamat sa gula.
Mahilig si Kuya sa gulay. Ilalaga lang daw niya yan. Isawsaw, saw, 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 saw lang.
Talaga, oh. Makikita ni Missus yan. Oh, tama, dapat yan sa'yo.
<laughs> Kunti nga lang eh. Kunti lang yung ating pitas ngayon.
Hindi, okay lang, okay lang.
Sa susunod na pitas, marami na.
Oh, kapag ano, pa.
Oo. So, ano lang ako doon kuya. Pupunta ako doon mamaya. Iano ko lang yung mga tao rin eh.
Ah, sige.
Sige.
Bigyan mo na lang ng ano sila dyan.
Oo.
O, tapos punta ka doon, punta ka doon. Ah, sige.
Sige, sige, sige kuya.
Ililiko na lang ako dito.
Ali, diretso, diretso ka na doon. Tapos pagdating sa'yo, iliko ka na. Oo.
Ah, sige.
Hmm.
Okay.
Sige po. Ganda ng service si Kuya, oh. Ang kintab.
Karoon ka rin yan.
<laughs> Hindi na. Hindi ko motor-motor lang ako, pwede na.
Meron yan. Malay mo, hindi ko naman nasaan to.
<laughs> Oo nga po.
Hindi mo rin nasaan, di ba? Bibigay yan.
Sige.
Ah, sige. Kita kita.
Mamaya na lang po. Ayun. So pumunta muna siya doon sila kila tata, sa kapatid ko, sa kuya ko. Doon muna siya kasi uh, anuhin ko muna yung mga tao din eh. So pinabalik ko sa bukas yung tapos na tayo makapagtanim. Pagkatay natin siya kambing para matikman niya yung uh, mga putahe natin sa kambing. Kung magluluto siya tayo ng papaitan bukas pagbalik niya. Sayang wala si ate, yung misis ni Kuya Bart. Yan, Ate Ami. Uh, ano na lang po, te. Sa sunod pohon. Nagat mamatay alaga dre, pwede pa tayo mag ano dyan. Maraming kambing dyan. Kasi kasuhin ko muna yung mga tao ko dito mga swelo sa pagtanim. Hirap din iwanan din natin. Nandun pa sila. So, pupunta na lang ako mamaya ron kila doon sa bahay. Andun sila. Nagkatay din ng manok si tata doon.
Asa na? Kain na, kain na.
Oh, tao na.
Kaon na.
Bapak mo doon mo ang iulit ta karon ba?
Pag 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 salina kay Giblanca kita yung dalik dalik sa imong likod.
Ah!
Ah, kain na. Ulam nila, sinugbang tulingan.
Ah!
Dalik sa imong likod kita yung
Oh!
Kinilaw.
mamatay.
Tao na. Hilaw manok.
Tsaka yung manok.
Tao na.
Ipakaw na ganun na.
Ginataan, manok.
Tampo nga kalay.
Yukara na di kan.
Kana si
Ajo, i-vlog na kay abi naman nagko bitaon.
kana banda kana kana banda to dolo tag tuba balik
Aw.
Wala?
Tapos na yung taniman kaya mm,
Ah.
Red Doors man.
Taranta lagi.
Nagwa pa taranta. Pang ano lang to, pang hindi naman lasingan to.
Na na ron.
Pang tanggal pagod lang. Tanggal pagod lang ha, wag lasing ha.
Baka magpinisay ka pag paro-paro di.
Baka pinisingan niyo pa to ng
Nagaugma naman.
Malorka.
Paro-paro di doon sa paro-presto.
Natin.
Pag ano natin sila. Ano pala ito?
Mm.
Binigay ni Kuya Bart.
May sponsor ni Kuya Bart.
Oh, ba, pinapa, painom niya yung
Oy, pasalamat eh.
Nangan ay.
Pasalamat eh, Boss Bart.
mga kasamahan ko. Yan, maraming salamat po kayo po, Kuya.
Yan, maraming salamat kay Kuya Bart.
Boss, maraming salamat.
Salamat, boss!
Ah, salamat ye. Tao na may.
Sa imong gatang kabayo.
Sa ano, kabayo daw. Baka sisipa kayo mamaya.
Salamat sa imong gatang kabayo nga puwa.
Oh, dala, may maipit ko.
May kabayo sila.
Kita ko na ng mga bata.
Kaon na.
Si C J.
Kumain na.
Oh.
Minum na to, ayun, ko na kayo maligo pa dyan.
Tapos na yung para, ano, taniman. City, eight, nine, ten, onse.
Ilang, ilang oras sila?
Lima. Oh. Limang oras. Ah,
Mm. Ihalo mo yan?
mm.
Pagtira mamaya.
Jesus, sagstolon. Agwa di pataranta di kaya na ito. Tanduay mo lang.
Wala mo nga to lang.
Di na mataranta.
Ah.
Tagaon.
Atong una panahon mo.
Thank you, boss, ha. Agwa, agwa pataranta ni pa rin ito, ha.
Oh. Salamat, boss.
Ah, sas, naba din.
Oh.
Pangwasing na.
Kini boss, mga la, may boss.
Di mo ni mukaw. Bala ka, Jim.
Agwa di pataranta.
Bala ka mo sakit tiyan ni Munja.
Di na ba?
Mga la.
Ano ba?
Ay, bantay lang unja.
Pingot.
Ha? Tiran tanya wala.
Muna agwa di pataranta.
Ay, ako ha.
Di, ano binabantayan mo si Anglo? Tara na. So ito mga kaswelo, pinagtatali muna namin yung mga kambing dinis sa tabi-tabi. Yan, tinali ko yung mga may anak, lahat. Para hindi magpunta doon sa garden. Kasi pupunta tayo doon sa bahay, nandun si Kuya Bart. Puntahan muna natin. So, at naibigay na rin natin yung bayad sa pagpatanim. So sila, nandyan sila kila Roger. Ah, tumatagay sila. So iwanan muna natin sila. Punta tayo nila doon kila Kuya Bart. Tara. Ah, tali sila lahat.
Dito na po tayo sa bahay mga kaswelo at uh, ito ang ating nadatnan. So, nagbanding-banding na po sila pala. So ayan, nagkukwentuhan po kami dyan. At uh, ito, mga babae din, nag ano din, nagtagay-tagay din.
Yung mo na ya.
Oh. Uh, banding-banding muna po kami din eh, kay ni Kuya Bart. Ayan. At uh, babalik po si Kuya Bart uh, bukas daw para magkatay po kami ng kambing at uh, banding ulit. At uh, mag-cooking-cooking po kami doon sa bukid. Ayan lamang po.